Eh.
Sikat ka na.
Shout out dun sa love you.
Ala!
Ay, jowa. Oh, ako ano, shout out kay Glenn.
Sabihin eh.
I love you. Oh!
<laughs> Sa mga agents ko na makakapanood nito, kayo ang nagsabing hindi nyo kaya magtrabaho.
Oo. No.
You're an inspiration kasi I think yung Tourette syndrome, it's not, hindi natin siya dapat makita. And then at the same time, hindi siya dapat na hadlang for us to, or for people like you to do yung mga normal stuff.
Wow.
Correct.
And at the same time, to do work. Kasi dapat nga mas ini-inspire natin, mas minomotivate natin sila. Diba?
Yeah. Ay, ano siya yung nag-vlog, di ba? Kayo po ba yung nag-vlog? Hello, naalala ko siya.
Ay, totoo ba?
Oo, siya yung nag-vlog.
Hi. Hi, vlog!
Naka-vlog po kayo? Ha?
Hi, vlog!
Hi, vlog!
Pangit ko naman dyan sa vlog mo, kuya.
Hello po. Hello.
Hi, vlog! Welcome to my guys.
Hello po.
Hello po.
Ay.
Hello. Pipicturean ko kasi idol po kayo ng boyfriend ko eh.
<laughs>
Oo, actually, napanood ko na yung vlog mo, kuya.
Kasi pinapanood siya.
Ah, okay. Vlogger po pala kayo.
Pino, kape, no?
Siya yun.
Mm-mm.
Jay, picture tayo lahat yan.
Ano? Dali,
Parang mapapo.
Sige, sige po.
Okay lang ba, kuya?
Sige po, sige po.
Ay, thank you po.
dali. 1, 2, 3. Pagpakit ka naman, ano, sa pa.
Ulit, ate.
1, 2, 3.
Thank you po.
Thank you.
Para makikita pa kami sa vlog mo, sir.
Oo.
Oo nga, no?
Kaya ipa-follow na kita ngayon.
<laughs>
Saan ba nagpo-post main, ano mo, kuya?
Sa may page niya din, kuya.
Sa ano po, YouTube, Facebook, tsaka po TikTok.
Ang galing.
Ay, sa TikTok na lang ako.
Nakatama na yan.
Sige.
Pero ifo-follow ko ngayon.
Tignan mo, ang dami niya, ano. Oo, akin sa kanya yung name niya. Pati sa Facebook daw, follow niyo.
Oo. Ah, lahat, kuya.
Oo, lahat. <laughs> Para
Lahat.
Thank you, kuya.
panood mo.
Ayun, vlog.
Ay, putik na, wala pala akong internet.
Dami niyang ano followers, kuya. O, diba, 2 million?
Oh, 2.1 million!
Oo, sabi sa inyo, marami yung ano
Perfect.
Ala, hello po.
eh.
Galing naman.
Follow niyo, day.
Sama ka na yan sa vlog ko, sir.
Thank you.
Ay, oo.
Eh.
Thank you po.
Sikat ka na, Ali.
Thank you, kuya.
Pag dumami yung
Pakilala ko, magpaano muna, sir? Mag-shoutout ko muna, sir.
May pa-flex na siya sa ano, sa
Ano?
Shout out.
jowa niya.
Ano?
shout out, ay, di alam, shout out dun sa love you.
Ako po.
Ala!
Ah, jowa niya, kuya.
Ay!
Ba't di sila pala banggit? Ba sabihin eh.
Oo, ako ano?
Alam niya na yon.
Shout out kay Glenn. I love you. Oh!
Ay!
<laughs>
Akala ko na siya shout out.
Ikaw.
Ikaw, come on, come on, come on.
Ano ba? Shout out sa mga ka-team namin for the training.
Ah.
Ah, wala ka na,
Sa mga training
Yes!
wala ka na, walang.
Training team!
team.
Shout out sa mga hindi nasama, FN, JM.
BXI Training Team!
Opo. Tsaka si TM Chris. Tsaka si Krung.
Yeah.
<laughs> Lahat na binanggit.
Clark. Si Jess.
Thank you, kuya. Oo.
O parang ka muna, sir, sabi mo na ako si,
Ako si Jay.
ay nangangako
Ay!
Ay nangangako.
Ay, hindi!
Ala, kuya.
Mali, hindi ba?
Ako si Jay ay nangangakong
Sinumpang salaysay pala.
na magbabayad na ako.
isa lang.
<laughs>
Magbabayad ng tama.
Bumabayad ng tama.
At
Oo, kuya, may record pa naman niya sa NBI.
Oo, no.
<laughs>
Ah!
Ay, wala akong record sa NBI, ah.
May hit po yan eh. Kaya hindi makapag-renew.
Picasso?
Mm-mm.
Ano pala siya? Hindi nagbabayad ng tama.
nag 1, 2, 3.
1, 2, 3 lang ako. 1, 2, 3.
Kuya, kailan naman, ano, makikita tong vlog na to?
Mamaya,
Hindi, para
Ay,
agad-agad.
malaman <laughs> natin.
Ha?
Para,
agad-agad na.
Mamaya, magpa-park lang sa
Agad-agad?
Ah.
saglit, tapos edit ko na yung video.
Oo.
Paggawa niya, edit ko na.
sige, kuya.
<laughs>
Pero may takip yung mukha mo, sis.
Ay!
<laughs>
Eh, naka-emoji yung mukha mo, ano?
Grabe naman yun.
Naka-censored.
Na-emoji.
Hindi, kuya, bibigyan ka ng authorization.
Mm-mm. <laughs>
Tapos yung caption ni Kuya, ang maiingay ng mga pasahero.
Sige, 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 ma'am. Sige, ma'am, yaano ko yung sa'yo, yung mukha mo siya yung pinakamalaking ulong ganon.
Ay, sige, kuya.
Naka-zoom, ate. Para kang may
Ah,
Baka may filter yan yung
lagnat.
Ah, kuya.
bugbog.
Yung sa mga ano,
nakalaki ulo mo para kitang-kita ka, ma'am.
Naman, Yusef.
cartoon.
Oh, ganon.
Kuya, thank you, kuya.
Ah.
Ano, kuya, madidiscover na ako.
Correct agad.
Yun!
Baka mabawasan kami ng trainer, kuya. Pag kami nabawasan.
Magpaalam ko muna kay Miss Krung, ha,
Mm-mm.
Ay, hindi naman.
bago ka step up ng career, ha.
Mm.
Na ano ka, na-discover ka, sabi, ano yung talent mo, ano yung share mong talent, ma'am?
Discover. Mm-mm. Ano, kuya, wala eh. Kasi ganda lang meron talaga ako.
Tama!
Yun!
Kuya, i-cover mo pa ako.
<laughs>
<laughs>
Gusto mo gawin ko sa thumbnail.
Sige, sige,
Oo.
Mag-smile ka mamaya bago tayo lumabas para ikaw yung thumbnail.
ikaw yung pinaka, ano, ma'am, no?
Ah, kuya, ano, grabe si kuya. Pero, na-appreciate ka namin, kuya.
Opo. Correct.
Perfect ka dyan, kuya.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, super,
Opo.
Good
Ano?
ano ba?
vibe.
Ito.
Hindi, good vibes and inspiring.
Ano, ay.
Exactly.
Inspiring.
Paano mo na naging inspiration sa inyo?
Ano, kuya, despite the fact.
Mm.
Wow!
<laughs> Sira ulo kasi yan eh.
Nakalog out na ako, te.
<laughs> Mm-hmm.
Ano?
Talagot ka na, wala nang chat, tama na.
Ay, sorry, sorry. Ano, kuya, despite the fact na, you know, meron kang, what, ano, paano basahin to, ate?
Tourette.
Tourette, ayun. Pero, as you can see, nagda-drive ka pa rin to help your family and all. So, yun lang for me. That's all for me, guys. <laughs>
Yeah.
Yeah.
Yeah, and it goes to show kasi na hindi naman,
Ano, tag mo, tag mo?
Ay, wow.
ano, ikaw yung dahilan kung bakit hindi ka nagtatrabaho.
Ayun siya.
Hindi kung anong meron ka, kung hindi kung anong wala ka.
Yep. Sa mga agents ni Jay, makinig
'Di ba?
Oo.
kayo.
Sa mga agents ko na makakapanood nito, kayo ang
Oo.
Ang
Ang dahilan.
nagsabing hindi nyo kaya magtrabaho.
boss ko.
Hello.
Oh, maganda yun, ah.
Ayan.
Maganda yun,
Totoo,
'Di ba?
ah.
kuya, di ba?
Oh, ikaw naman, ma'am, sa gitna, ano yung message mo?
Ako po, ay, parang,
Ano message mo?
Follow mama niya.
<laughs>
<laughs> Ate Mais,
Oo, promote mo na ate. Vlog mo na.
Ate my soulmate!
ano?
Hindi, kuya, sa akin naman, you're an inspiration kasi I think yung Tourette syndrome, it's not, hindi natin siya dapat makita. It's a thing that, yes.
It's not a death sentence.
And then at the same time, hindi siya dapat na hadlang for us to,
Must say.
Wow.
or for people like you to do yung mga normal stuff.
Correct.
And at the same time, to do work. Kasi dapat nga mas ini-inspire natin, mas minomotivate natin sila. Diba?
Yeah.
Mhm.
So, that's
Perfection. That's right.
That.
Ella, 2025.
Yan.
Mm-hmm.
Ikaw, sir, ikaw naman, sir.
Diba?
Ano, ikaw na, sir.
Mm-hmm.
Yeah,
Last na.
Ang wangwang ng Pinas.
for me, For me, very inspirational kasi having this kind of condition and you're still working hard to make ends meet.
Mm-mm.
So, I think parang an eye-opener na rin siya in terms of the people that are stigmatizing this condition, that this is not, like what I said, it's not a death sentence that we have to deal with kasi there's more to this condition na hindi nakikita ng tao.
Mm-mm, actually.
And that's something that they have to appreciate.
Than meets the eye.
Yes.
I'm so proud of you.
Thank you, thank you. Ito ang corona, sir, eh. <laughs>
Ato,
Ah, di ba?
Thank you, thank you, thank you, ah.
Yeah.
Mm-mm.
Wow, nakakatuwa naman.
perfection.
So, Jack for the president po, no?
Oo.
Mag-elect.
Jeric Liedo, wangwang ng
Oo.
<laughs> Ay!
Pinas.
Siyempre para sa akin naman, mas nagiging ano ako, porsigido sa ginagawa ko. Mas marami din mga tao na parang alam mo yun, lumalakas ang loob nila na magpatuloy sa buhay kasi sinasabi na parang ikaw ka kaya mo eh. Siyempre kaya din.
Oo naman, kuya.
Correct. And tell you what, we have smoother na biyahe than yung sa mga driver na mas
So, mas okay yung correct, right?
okay ang condition. Yeah.
Kaskasero, mga
Kaskasero, 'di ba? So, tigilan na yung astigmatism. <laughs> Ah, sa mata pala 'yon.
Ay! Ano?
Sorry.
Mali! Ano astigmatism?
Ano? Sorry, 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 sorry.
Oo.
Tsaka yun, kuya's condition, di ba?
Sorry, no. Tao lang, tao lang.
It should never be a limit to what he can do. He can do so
Oh,
Yeah.
much. And
yeah.
Correct.
he's not gonna be defined by his condition.
Ay!
Ay, perfect.
Ayaw magpatalo, Miss Universe.
Correct. Yun, no?
Let's give three claps for Ella. One, two, three.
1, 2, 3.
Ella!
Bobo ko pa magbilang ng clap, ha? Apat pa talaga sa akin.
<laughs> Nakakatuwa naman. Kumbaga parang masaya na naman may halong ano siya, parang seryoso na
Princess. Oo, kuya.
Opo.
nakaka-inspire na kwentuhan.
Mm-mm.
Oo naman.
Di ba?
Kasi kapag seryoso po kami, nagsusuntukan po kami.
<laughs> Hindi ko pwede ano, no.
Kita mo yung bugbog sarado na. <laughs> Aray ko.
Isa talaga sa magkakaibigan talaga, may isang lagi dapat isang parang balagoong, no?
Siya yun, siya yun,
Oo.
At sino
Isang
siya yun, siya yun.
yun? Sino yun?
Ako yun. Ako talaga yun. Ako talaga yun.
Siya kasi ang tatay ng pamilya.
Tatay
Totoo naman.
At
Single dad
ng pamilya.
dahil dyan, sagot daw ni Jay ang
yan eh.
Diyan, pamasahe.
pamasahe. <laughs>
Salamat, Tay!
Thank you, Daddy!
Thanks, Dad.
Ay.
Babayaran pa yung tuition ko.
Bibigyan ka pa niyang tip, kuya. Di ba, Jay? Grabe ka naman talaga, Jay!
Grabe ka naman, Jay naman!
Totoo ba yun? Totoo ba?
Perfect!
Totoo ba? Totoo ba? Totoo ba yun?
Oo, totoo yan, kuya.
Tumatanggap ka ba ng credit card, kuya?
Kaya-kaya niya yan.
Parang di ako naniniwala.
Grabe yan!
<laughs>
Dadagdagan niya ng mga 2 pesos.
Kaya 30, 38. 138, kuya.
<laughs>
Sagad ko na, 140.
Ginawa niya 40.
Grabe. Hindi, malaki pa rin yan. Hindi ka makakapulot ng piso sa daan.
Ay, totoo naman.
Oo.
Right?
Paano niya mapupulot?
Di ba?
Eh, nagda-drive siya.
Kaya nga. So, kaya ako sumakay ng InDrive para hindi.
Makakagulong na, pwede makakagulong.
Baka gulo, hindi siya makakapulot ng piso,
Oo.
Grabe ang talino, no?
sis.
Ang taas ng IQ, di ba, kuya?
IQ. Oo, mga
170.
Oo.
384. Mga ganun.
32 <laughs> lang.
<laughs>
Mga 32.
Kuya, nilagpasan niya si Einstein, no?
<laughs>
<laughs> Talaga sa.
Kala si Einstein sa inyan.
Pero naka-record ka ate.
Oo.
I know na oh, maglalagay ka ng tip ate.
Di ba?
Oo,
Yeah.
Recorded.
yan dahil recorded to, may ipapakita talaga namin.
Ha. Oh, dapat iangat yung gano'n para kita sa camera, no?
Right? Ah, di ba?
Paano to pinapatay?
Hindi naman po to, ano, scripted.
Para ano?
Hindi po ito scripted.
Ala, dito na pala.
Ah, nandito na tayo.
Oo.
Oh, thank you so much,
Mm.
Pwede mo pang isang ikot pa ulit, kuya?
Kuya.
<laughs>
<laughs> Nabitin ba, nabitin?
Kuya, pwede ba tayo mag-stroll?
<laughs> Nabitin.
Oo, pwede ba tayo mag-store ulit?
Thank you, Kuya.
Kuya, sa Antipolo na lang pala kami.
Thank you rin. <laughs> Nag-enjoy ba?
Ano pa?
Thank you,
Nag-enjoy.
Oo.
Kuya.
Thank you so
Thank you, sir.
Nice meeting
much
Hello.
you po.
po.
Salamat din po, salamat po.
Enjoy the ride.
Oo, nice meeting you.
Yes,
Thank you po.
Yes.
and safe.
Thank you.
Thank you, Kuya.
Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Ingat po and
Ala, nakalakpas
Salamat po, God bless.
keep on
na, Kuya.
Thank you po, thank you po.
inspiring more people, Kuya.
Thank you, Kuya.
Salamat po, salamat po.
Thank you so much po.
Thank you po.
Bye, vlog!
Thank you, thank you.
<laughs>
Hello, Gagi.
Bye!
Baka mga.
Uy!
Thank you.
Hold on.
Thank you po, thank you.
Oo.
Thank you, sir. Salamat po.
Hindi, teka lang, ayusin ko lang to. But seriously, kuya, you should continue this and good luck always.
Thank you, thank you.
Be safe. Opya, baka makadali tayo, no?
Hmm.
Ingat ka po!